Gumanon ka. Parang ka walang nakita sa <laughs> napuwing. <laughs> Sabi mo, guni-guni ka lang ba yung nakita ko? Dapat sinampal mo ako. Kitang-kita ko yon. <laughs> Sana all. Tuwang-tuwa ka. Ha?
Dapat sinabi mo na wala kang respeto. Nasa harapan ko kayo. Hindi mo maintindihan ko yung sa harapan ko.
Sabi niya, itong mistress! <laughs> Ano yun? Yung ano, yung kay ano, kay ano?
Ah,
Sige na.
ano, tingnan ko na. At ano, magluluto na ako ng ano.
Luto ka na ng pagkain natin.
Ayusin ayusin ko muna yung mga dala.
Luto ka na ng pagkain natin. Ay, oo nga, pauwi na rin pala yun.
Mapagano na ako.
<laughs> O sige. See you tomorrow, baby.
Okay.
Success. Ang importante na success ka.
Successful.
Gusto mo ma-success ka every day. What you do. Ayaw na may ganito ah.
Gusto ko papunta ng ganyan.
Hindi na ganyan. Pababain ko yan. Tapos kulay green.
Okay lang. Para ano, para wala akong ganong kaagaw.
Nice.
Nakita mo yung pinakita ko sa yung picture. Gusto ko ba yun yung isuot ko sa ano, sa concert?
Sino? Ha? Ah, yung sexy?
Na ano,
Okay lang din yun kasi magpe-perform ka eh. Kailangan, ano ka, stand out ka sa lahat.
baka maligawan ako ni Jason. Paano na?
Ay, yari. Jason yan.
Sinasama nga ako ni Mami Chani. 11 pa lang kasi darating na siya dito. Sa 11. Tapos sabi niya, sumama ka na para makamove on ka na kay Armo. <laughs> Sabi niya ganun. Tawa ko ng tawa. Tawa na ako ng tawa. Talaga. Sabi ko gano'n. Ginagamit ko na lang yung pangalan niya para For yung isipin.
Yung alin?
I-transfer yung kung ano man yung pinag-iisip.
Ah, oo.
Oo, ni sir.
Dapat may ganyan din ako, yung panggulo lang sa utak. Yung parang may kinakausap akong lagi na panggulo.
Oo. Yung ginagawa ko kay Armo. Kaya, yan. Sige, kung gusto mo umuwi ng Pilipinas, kitain siya.
At least, ang karibal niya, artista. Oh, ano na?
At least huli ko kayong dalawa.
Ano?
Ano, ang kapal ng mukha mo, Kat. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha niyong dalawa.
Ano ginagawa mo?
Ang kapal talaga.
Ano ginagawa mo?
Ang kapal ng mukha niyo talaga. Ang kapal ng mukha niyo. Bakit, Gob? Bakit?
Ano ba?
Ang kapal ng mukha niyong dalawa. Lahat nandito.
Ay!
Pati yung pag-success ng babae dyan. Ano? Ha? Nagsarili?
Ay, ano?
Ha? Ha? Nagmama love you, papa? Love you ka pa?
Love you, mama.
Ha? Ano? Oh, ayan ang mga picture nyo, oh. Ayan. Ayan, sige. Ayan.
Pati nga, sige nga. O, total, nandito na tayo.
Ayan.
O, ayos na.
Oh, oo.
Wala na tayong dapat ano yun.
Wala na. Tapos na din. Wala na.
Oo, wala na.
Napatunayan ko na din na talagang nung nagpunta ang babaeng yan dito sa bahay na to, iniyot mo. Dito pa sa pamamahay ko! Bakit dito sa pamamahay ko?
Sigurado ka ba dyan?
Ha? Bakit?
Sigurado ka dyan?
Bakit dito sa pamamahay ko?
Sigurado kang
Bakit dito sa pamamahay ko, Raymond?
pamamahay mo, ikaw nagbabayad ng mortgage dito?
Ha? Wala akong pakialam. Ako yung pambayad ng utilities dito.
Magkano ang utilities mo?
Lahat ng utilities dito.
Ah.
Lahat ng utang dito.
Huh.
Kung gusto mo ako magbabayad ng mortgage.
Huh. O di sige, ano problema?
Umalis ka dito! Umalis ka dito! Ako ang naghanap ng bahay na to. Gom! Nagpakabait ako sa'yo?
Alis ako, alis na ako, alis. Sige. Wala problema.
Nagpakabait ako sa'yo?
Okay na.
Nagpakaano?
Tapos na, tapos na.
Wala na. Magsama kayo, magkaroon ka ng anak sa kanya, tatlo!
Ha?
Ayan, maging instant dad ka sa kanya. Yan, buhayin mo silang tatlo.
Kala mo.
Akala mo din, wini-withdraw ko din lahat ng application ko dun sa sponsorship.
Ah, wala problema.
Hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo.